Ayaw mo talaga?
Ha?
Halika na!
Baka kasi yung biro mo, kalbo eh.
Ha?
Ayusin mo kasi yung biro mo, kalbo.
Hindi, tama na yan.
Halika na!
Tama, pre.
Makabihis ka na pala, tara na.
Oh, kanina pa.
Nasa si kay, ano, si Baysok.
Andun oh, tulog ba yun?
Tara pala si Kapitan, oh.
Ano pa kayo nintay ron eh?
Tara na. Gisingin mo.
Yung mga kalaban.
Gisingin mo, gisingin mo. Isa tayo.
Tulog ba?
Tulog ng tulog, puyat. Kain ng kain, payat. Timbangin mo, walang bigat. Ay, gising.
Ah, ano na yan?
Tara. Maglalaro tayo eh.
Ah, pre.
Hindi na ako sama. Na, kanina pa eh. Antok ako pati.
Abot Oras pa lang oh, abot pa yan.
Eh, nintay nga si Kapitan.
Kayo na lang.
Yun na!
Kayo na lang.
Ayaw mo talaga.
Ganda-ganda kanina lang usapan tapos hindi ka sasama.
Antok ang tao, pre.
Nantok daw.
Ayaw mo?
Nantok.
Naantok. Inaantok daw. O, tara, kung ayaw niya.
Diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Bahala ka.
Sigurado ka, hindi ka sasama. Kulang kami ng ano. Kulang nga tayo sa player eh.
Kulang ng power forward.
Gisingin mo. Ayaw, ayaw, ano eh. Naantok daw eh. Na.
Ay, gising.
Oh. Gisingin mo.
Sasama yan, baka magalit yan eh. Uy.
<laughs>
Ngayon ako nagpunta rito tapos ganyan gagawin mo.
Bahala kayo dyan ah.
Ah, bahala.
Ay, ayaw muna ulit. Gisingin mo kung sasama siya. Ano, hindi ka ba talaga sasama, Baysok?
Oo nga.
Ayaw sa mama.
Ayaw mo talaga?
Ah, pre, ando na, kabisa yung mga kalaban eh.
Ayaw mo talaga?
<laughs> Ay, hindi ako. <laughs> Labas ako dyan.
Sira ulo ka talaga, kalbo!
Ayaw mo na kasi sumama eh.
Kung kaya ang ulo mo, wala talagang laman. Kalbo ka!
<laughs> Asa na? Bihis ka na! Sumama ka na eh.
Hindi ako sama, pre. Putragis naman kayo eh.
Ay, inaantok kay kaya siguro ginising ka ni Kalbo.
Ayos.
Ah, si Kalbo.
Ba naman kayo?
Kulang nga ng player.
Hindi nga ako sasama.
Ah, si Kalbo. Kalbo!
Hindi naman sa lahat ng oras nagbibiruan.
Yari ka dyan.
Ano ka ba?
Kanina pa kami nag-abang eh. Ayaw mo sumama.
Alam mo natutulog ang tao, ba't mo buhusan ng tubig?
Yari kayo dyan.
Ah.
Labas ako dyan ha. Pinag-video mo lang ako, Kalbo ha.
Ano gusto mo? Ha?
Halika na!
Baka kasi yung biro mo, kalbo eh.
Ha?
Ayusin mo kasi yung biro mo, Kalbo.
Hindi, tama na yan.
Halika na!
Tama, pre.
Oh, paano ako sama ito eh? Basa-basa ako.
Maligo ka na.
Puro ka kalukuhan talaga, kalbo eh. Ang ulo mo.
Kalbo na kaisip eh.
Tulog ka kasi natulog dyan eh.
Yeah, ayam na. Ayam na.
Tulog kayo.
Tara.
Ligo ka na, sama ka na.
Oo.
Si Muno dito si paring Peter eh.
Ay, pinagbidyo lang ako dito. Labas ako dyan. Ay, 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 ay.
O di alam mo, nabinubuhusan akong tubig.
Ah? Ay, hindi, wala akong alam dyan. Sabi niya, gigisingin ka raw. Labas ako dyan. Ayan, si Kalbo ang pasimuno. Sumama ka na. Basa ka.
Hindi na ako sama, kayo na lang.